Alright, welcome po ulit sa aking munting channel. Ayan, meron tayong kalabaw dito, ulo ng kalabaw. Disclaimer lang po, ito po ay hindi sinadyang patayin o katayin. Ito po ay mga nadidisgrasyang kalabaw, katulad ng mga nabibilad, nalulunod. Kaya po para makabawi yung may-ari, kinakatay na lang po ang kalabaw para po makabawi sila sa nalugi sa kanila. Ayan po, para maliwanag lang po. Ito po ay hindi sinadyang katayin. Ito po ay nadisgrasya lamang po. At salamat. Panoorin niyo po kung paano natin lilinisin to para ano, magawang ulam. Ayan. Binili natin ng ano yan, four hundred pesos isang buong ulo. Mahigit na sampung kilo na yan. At sigurado mapapalaban tayo mamaya.
La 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 la. Laka.
Oo man ini. Wala mo man ini. Ba rin pa
Dili ho, kamasari ho. Dili abot.
Uy!
Na, una. Apa? Galo ba magpara video?
Di pa nara ang flies. Buta naman yung soba. Ito pa din. Yan! Minute ko pala na?
Hindi mo. Pati yung mangga karalaba yun.
Galing na lang. Tara!
Tabas mo ni. <laughs>
Hindi ko pa.
Mahanginon. Mas bali pinatahob tayo ha? Ha?
Dili lang to, kay bakat naman lang kaya na.
Sangat mo sa ibabaw, pinatumbal ko doon. Yan, para sa rama.
At ayun na nga po, ay ayan po, eh, kailangan po natin gatukan yan. Hindi po maano yan, kahit ganyan kalakas yung apoy. Dahil po sa napakapakapal po ng ano yan, ng balat at may mga balahibo pa. Yun ang kailangan natin sunugin sa kanya. Yan, ganyan lang po yan. Pag may mga natira-tira pang mga balahibo, eh yan, i-retouch na lang natin yan. Kasi yan talaga yung natural na ginagawa dyan pag sa dito sa amin. Kasi wala naman tayong blowtorch. Hindi natin basta-basta mabu-blowtorch din yan dahil may mga putik-putik na kasama minsan pag hindi nahuhugasan, lalo na ng mga nagkakatay. Ayan. Ganyan lang yan. Ah, sa isang ulo, binigyan pa tayo ng balat. Ayan. Kala natin hindi na mapapakinabangan yung balat na yan kasi nga ah, parang sunog na siya. Hindi po. Ayan. Papakita ko po sa inyo pagkatapos lutuin ng laman yan, isusunod po natin ang balat. Ipapakita ko po sa inyo kung paano po siya lutuin. At simple lang naman yung klase ng luto niyan kasi hindi naman katulad ng baka niyan na pwede mong lutuin yung balat niya sa iba-ibang paraan. Yan kadalasan yung niluto lang yan dito sa amin, eh ano, ah, ginagataan. Ayan. Pa, pinapatuyo sa gata, patap, magkatapos palambutin. Ayan, pwede mo rin i-imbak yan. Halimbawa, kung may mga ano ka, okasyon ka, ginagawa, halimbawa malayo pa yung mga okasyon, ang ginagawa lang po niyan, eh, sinasabit lang po yan sa may parteng lutuan, doon sa nauusukan, yung balat na yan. Pwedeng ano yan, pag na-preserve mo ng maayos yan, pwedeng umidad ng taon yan sa'yo. At pagkatapos ng ilang taon na yun, wala pong, hindi mo pa kailangan i-freezer yan, hindi mo pa kailangan lutuin, papausukan mo lang po siya. Pagkatapos ng ilang taon na yun, Maniwala't kasi hindi, pwede pa rin pong lutuin yun kahit mukhang ahit, anit na siya. Yung binibentang anit ba, yung mga balat, yan. Pwedeng pwede pang lutuin yan. Yun nga lang, matagal yung pagpapalambot. Yan yung mga gustong gusto ng mga manginginom dito sa amin kasi nga exotic na yung mga ganyang pulutan. At ang sarap pa rin kahit napakatagal na po. Ayan. Ito, ganyan ang ganyan lang po yung gagawin natin. Pagkatapos nating retouch at makatanggal yung lahat ng balahibo, ayan, babalatan na natin po yan. Tapos pagkatapos natin balatan, eh, iaano pala natin yan. Dodoblehin natin ulit yan. Parang iihaw natin pa rin yan doon sa baga, ah, na ano, may apoy-apoy. Para tuluyang matanggal lahat ng balahibo kasi may maiksi pa yan, may iwan pa din. Ayan, ingat-ingat lang tayo kasi nga matalas yung kutsilyo. Oh, di ba? Yan. At yan po, pwedeng pwede na nating iluto yan kasi pag natanggalan na natin ng balat. Ayan, chop na lang natin yan. At panoorin nyo po kung paano natin linuto yan.